Ayan na guys. Binanata na ni ano, ni Bay Roger at saka ni Bay Albert.
By Albert.
Yan na si Bay Tata.
Nang.
Iyan o. Binalatan. Ano siya, yung tinanggal yung lumang varnish kasi nabulag. Nabulag. Ibig sabihin, hindi na makita yung yung grano ng kahoy. Yan, yung ano niya. Ang texture. Yan. Ngayon, kitang-kita na. Lumabas na yung pagka ano niya, yung nara. Yun. Ba't kailangan itago? Kung hindi naman kailangan itago. Mawala na yung pagka ano niya. Uh, elegant kung itatago. Yan. Kaya ginastusan na naman uli. Yan. Pinatanggal yung pinatong na ano. Bali ano na to? Uh, iba na to gumawa. Pang ano na. Pangalawa na na nagbarnish. Iyon oh. Ano na to? Mga kasangkayan, shout out sa mga taga ano, Alin, Samar. Yan, taga Alin po sila. Iyon oh. Mga kasangkayan. Iyon, ayos na. Pero may ano pa, yung sahig niyan, kasali yung sahig. Dahil ano, kumilos na yung pinaka ano niya, yung pinakababa. Kaya obligado isali siya pag ano, uh, iga-grind. Yung flooring niyan dong, iga-grind.
Oo. Gagawin ko.
Para pagbukas, kasi ngayon, may ano yan, wipe, nagwa-wipe siya.
Oo.
Yan oh. Uy, nakas nakasara na. Sina, sina, hindi, nak, nakaano na yung bar sa taas.
May lock na Ah, hindi ko na.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Dugtong to sa ano, sa vlog ko nung nakaraan. Iyon. Ang ganda na guys. Pero may ano pa to. Ano pa lang to? Uh, pagtanggal pa lang sa ano, lumang varnish. I-ano pa to? Uh, baka bukas mag ano na sila, primer. Mag uh, sanding, sealer or ano ano. Tapos magano pa sila. Tawag na ito.
I
Sixteen sixteen.
stain, i-wood stain yon. Kumbaga, kung anong kulay na palalabasin, kung anong ano siya, yung kumbaga anong finish, no, ano yung pinakayari, yon, kumbaga ano siya yung look,
Ay. Redeem. Sa okay, yung ito.
kung mahogany ba or walnut, walnut, yan. Ito mahogany siguro finish nito, no?
Hmm.
Mahogany ito ba?
Oh.
O, yung ano niya, yung kulay. Yan.
Mau ganyan.
Mahogany finish. Kasi
Oh.
halos dalawa lang naman ng ano ng varnish na yung look niya. Pero marami siyang kung paano, anong
Depende sa
depende, depende sa ano, depende sa may-ari.
depende sa amo.
<clears throat> Yun. Basta ang alam ko, walnut at saka mahogany, yung common.
Hmm.
Yan. Yung karamihan. Pero para sa akin, mas maganda ang mahogany. Kasi ano siya, um, hindi siya madilim, hindi siya ano. Ito kasi bagay sa kanya dahil ano siya, uh, front door bright, bright dapat. Yung ano siya, yung makinang, yun.
Dapat dapat.
Kasi para ang resulta hindi hindi malungkot yung pagkabarnish.
Customer
Mayroon kasing kagaya nung nakaraan, ano siya, parang putla, malungkot, flat. Yan, hindi maganda sa varnish ang flat.
Cut
Yan. Mas maganda talaga yung may tinatawag na top coat. Yan. Ibig sabihin, mayroon siyang top coat finish na varnish na nakapatong na yun ang magpapakinang. Yan. Kaya ah, medyo may alam na rin ako sa varnish. Kakatingin ko sa mga nagbabarnish, natututo na rin ako. Kaunti. Yan. At hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Ayan. Iano pa to?
Ha?
I-stain. Bukas pag malinis na. Kagaya nito, mayroon pa siyang, mayroon pang mga ganito oh.
House.
Yan, mayroon pa siyang ano, mayroon pa siyang lilinisin. Yan. Ibig sabihin, yan yung strip sol. Strip sol chemical pang remove, pang tanggal ng uh, lumang varnish. Yan po yung strip sol. Yan. Kaya, yan o, kagaya nito, kagaya nito, yan o, yan o. Meron pa siyang mga linisin.
Ito na guys yung ano natin, oh, layout.
Yan. Yan o. Mga ano siya. Yan o. Meron pa siyang strip sol kung tawagin.
Tapos namin.
Yan o.
Kasi
Meron pa siyang chemical.
Kaya padala ko lang.
Yan o. Yun o. Yan o. Ito mga ganito. Kumbaga linisin pa. Ganito yung itsura niyan pag ano. No. Wala na siya, wala na yung ano.
Yon, hanggang dito lang guys. Pasilip sa ano, paglilinis or pagtatanggal ng lumang varnish para maging bago uli, new look. Thanks for watching. Bye bye.